Kaching, dating gawi. Si summer dito sa amin. Maliit na yung tubig. Ayan, tawag sa amin yan, pamahubas or panagop. Ayun mga gamit namin, mga sako, trapal. Ayun mga luna na yun, oh. Ayun, oh. Yun yung iharang namin dyan mga katsing, kaya nilagyan namin ng riprap dyan. <laughs> Tulad ng dati mga katsing, maraming galit. Bakit daw namin hinarangan yung tubig? Saan na daw pupunta yung tubig? Hinarangan daw namin. Hindi naman, ang purpose lang namin mga katsing, makakuha kami ng isda. Itong parte na to, papunta doon. Kasi maraming dulupingan dyan. Doon lang namin ipadaan sa kabila mga katsing. Yun lang yung purpose. Ang tawag sa amin dyan, pamahubas or panagop. Ay may mga trapal kami kasi itong tubig na to, mga siguro mga seventy percent ang mawala nito mga katsing, pupunta doon sa kabila. Kaya maliit na lang yung maiwan dito. Kaya yung isda, mga dulupingan dyan, o may palos dyan, banak, may posibilidad na mabilis namin mahuli kasi nga konti na lang yung tubig. Katulad niyan, konti na lang oh. Yan, ganyan yung mangyayari dyan mga katsing paglagyan na namin ng trapal dyan. Lapit na matapos. Siguro bago magtanghalian, makalagay na kami ng ano, trapal dyan. Sa mga dati, sa mga nagagalit, pasensya na kayo, hindi nyo na kasi naintindihan. Yung tubig hindi naman mawawala eh. Sa kabila lang pupunta yan. Doon lang ang daloy sa kabila. Ilipat lang namin doon yung ano, daloy ng tubig sa kabilang ano, kabilang area. Ito lang dito ang bawasan namin para makahuli kami ng isda, para may mga pangulam. Malapit na matapos yung riprap namin yan. Eh. Pag matapos yan, lagyan namin ng trapal yan. Tuwa man na dito, kusog ng agi. Tuwa ay kusog ng agi nga to. Kaya yung mangyari mga katsing. Nawawala yung aso ko. Mamaya paglagyan na ng trapal mga katsing, ah, sigurado na yan. Kunti na yan, makakahuli na kami ng isda dyan. Papanain lang namin mga katsing. Wala kaming ano, kasi bawal nga lason sa amin. Bawal yung mga ganun. Wala kaming lalagay dyan. Kung hindi, sisirin lang namin. Tsaka lagyan ng trap. May mga kunting trap kami lalagay. Ayun lang. Ayun lang pamamaraan namin mga katsing. Kasi bawal sa amin yung lason-lason na yan. Magkakaroon ka ng parusang kulong yan. Babayad ka pa. Apat lang kami, Dung Arman. Pamangkin ko, Loloy, Manorino.
Hindi pa nga kami nakatapos mga katsing, mayroon na kami nahuli na ano, malaking ulang. Or kagtan kung tawagin sa amin yan, no? Oh. Ayan mga katsing. Oh. Ayan mga katsing, oh. Dinagan na ni Manirino yung sipit niya para hindi makawala. Ihihawin namin yan. Ihawin namin mamaya yan. Kasi pag hindi lagyan ng ano, ah, wala, tatakbo yan, ay lalango yan eh. Sayang. Ayan, pang-ulam na yan. Kunti na lang, malapit na. Lalim na mga katsing, oh, sarap paligo. Kaya maya kunti, maglagay na kami ng trapal. Or harang. Abang-abang na lang mamaya, mamaya mga katsing, pag maglagay na kami ng harang. Ng trapal. Kaya mo, talagang ano, mga seventy percent yung mawala yung tubig dyan. Papunta dun sa kabila.